SHAINA Magdayao tinanggalan ng karapatan bilang ama sa kanilang anak si PIOLO pascual. Hindi tinatanggap ni SHAINA Magdayao si PIOLO pascual bilang ama ng kanilang anak. Ayon sa aktres, mas pinili niyang palakihin ang bata ng mag-isa. Sinabi ni SHAINA na hindi kailangan ng anak nila ng ama kung wala itong sapat na presensya at suporta. Dagdag pa niya, nais niyang protektahan ang anak mula sa intriga at kontrobersya. Ikinagulat ni Piolo ang pahayag at sinabing handa siyang gampanan ang kanyang tungkulin bilang ama. Iginiit ni SHAINA na huli na para kay Piolo upang bumawi sa kanilang anak. Sinubukan ni Piolo na makipag-usap kay SHAINA ngunit hindi sila nagkasundo. Pinanghahawakan ni SHAINA ang kanyang desisyong maging independent bilang magulang. Ayon kay Piolo, hindi siya susuko sa karapatang makilala ang kanyang anak. Patuloy na umaasa ang aktor na magbabago ang isip ni SHAINA sa tamang panahon.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.